So, eto na po yung ating finished product ng kinamatisang manok o chicken. Ito po ang dalang ko. Hello po mga OFW at mga hindi rin OFW ng mga followers. Kamusta na po kayo? So, ngayon po, meron po ako sa inyo isi-share. Nagagawa tayo ng kinamatisang manok. Ang style ko po dito, ito, hindi ko na po hiniwa-hiwa. Papakita ko sa inyo kalahati yung manok, pero ia-adobo po natin siya bago natin siya lagyan ng kamatis. At napakasarap po niya. So, pakita ko po sa inyo mga ingredients. Sandali lang po. So, ayan na nga po yung chicken. Kalahati lang siya. <clears throat> Hindi ko po siya niwa-hiwa. Trip ko lang po yun. <clears throat> So, ito po yung kamatis at saka celery, sibuyas. Ito po yung pang-adobo natin. Maraming bawang. Isang buong malaki pong bawang yan. Tapos, mahigit mga 1 1/2 tablespoon na paminta. Mapaminta po ako, depende sa inyo yon. At saka yan po yung soy sauce, at saka yung suka, at saka yung laurel. Ayan po. Hindi po ako naglalagay ng asin pag nag-aadobo. Pero pag nilagyan po natin siya ng tomato na kinamatisan, malamang po mag-add ako ng asin. <clears throat> So, ayan po. I-mix ko na po siya. Ayan, kita naman. So, eto na nga po. Atin na po siyang ibubudbud si bawang. Ayan. So, low fire lang po natin siya. Hindi natin siya lalakasan ng apoy kasi hindi ako naglalagay ng tubig sa adobo. At pagka yung kinamatisan po natin, magtutubig si kamatis. So, ayan, ikakalat ko siya. Ayan, dami pala yung paminta. Baka hindi ko po lagay lahat. Kasi crack ito, ayan, sakto, mga 1 tablespoon lang, 1 1/2 to. Ayan. Toyo. Ayan. Yun. Si laurel. Ayan. Yung suka po, kalahati lang ilalagay ko kasi maasim masyado ito. Purong-puro po ito. Ayan. Tsaka may kamatis po tayo ilalagay. Kinamatisan. Bibigyan lang po natin siya ng masarap na flavor. Kasi ganyan po ang ginagawa ng inang ko nung araw. So ngayon, sasalang ko na po siya. <clears throat> Ayan, ito. So, ayan na nga po. Babalikan po natin siya ng mga 20 minutes kasi luto na po siya noon. Saka natin itataping si kamatis. At yan po ang gagawin natin, kinamatisan na chicken. Ayan po siya. Takpan ko na po siya. Ayan. Mabigat yung aking ano. Ayan. Balikan natin siya after 15 minutes o 20 minutes. So, ito po, check ko na. Nakapag-risk pa ako <laughs> ng 30 minutes ba yun? Ayan. So, sabi ko sa inyo, dumami sabaw niya eh. Oh. So, okay lang po yun. Medyo tutuyuin ko muna po siya. Ayan. Bago natin lagay yung kamatis. Pakita ko sa inyo. Buo siya. Trip ko lang po yung buo. Nasa inyo po yung gusto nyo hiwa-hiwain. So, trip ko lang po siya. Dumami po sabaw eh. Siyempre, yung pong chicken, may baong tubig yan dahil hinugasan natin ng hinugasan. So, pakita ko sa inyo ng close up. So, ayan na po. Ayan, lapit ko yung camera. Kaya lang umuusok, baka mainitan. Ayan. So, medyo po hintayin natin siya matuyo-tuyo ng konti bago ko po ilagay yung kamatis. So, ayan, balik ko po yung camera sa stand. So, ito po siya. Konti na lang. Ako, ang ganda. Pakita ko sa inyo bago ko ihulog yung ano, para yung gustong gumaya, gayahin. Kung gusto niyo putol-putulin, pwede po. Trip ko lang po yung pabuo. Ayan, yung malapot-lapot na yung sabaw niya. Hindi naman po yung tuyo. Yung malapot-lapot na siya. Kasi na-concentrate niya na po yung mga ingredients doon sa laman niya bago natin ilagay si kamatis, yung ating kinamatisang manok. So, ayan na po, di ba manuyo-nuyo na siya. So, pwede ko na po ilagay yung kamatis. Ayan. So, eto na nga po siya. Ilalagay ko na po yung kamatis at saka yung sibuyas. Siyempre, maganda pong ilagay itong mga hinog na hinog. So, maraming kamatis kasi kinamatisan eh. Pero inadobo ko po muna. Ayan. Yan po ay version ng nanay ko. So, isi-share ko sa inyo. Pwede rin po ito sa kinamatisang baboy. May ginawa na ako nun pero hindi ko siya inadobo yata. Kalimutan ko na. Kasi sa manok nag-aadobo nanay ko na kinakamatisan niya. Hindi sa baboy. Kasi baboy hindi tumatagal sa amin. Ubus. Ang manok po kasi marami silang manok. Adobo ng adobo. Si baboy, mabilis maubos. Ayan. Pakita ko rin sa inyo kung paano ko siya sinalansan. So, ito na po yung sibuyas. Ako, pagkabango po nito. Grabe. Pagkabango at saka pagkasarap-sarap. Ayan.
Tapos kukover ko na po yan. Pero pakita ko sa inyo yung close up para may idea kayo. Ayan. Wala yung ating si Marky. Ito po, panghuli na ito. Mamaya na po siya. Pagka yung tunaw na tunaw na siya, yung lumambot na. At ayan na nga po ang ating kinamatisan. Ayan, tinapin ko na siya. Iko-cover ko na po siya para lumambot na po siya at mag-blend na po ang lasa nila. Check po natin siya. Ayan, gloves lang ako. Wow! So, ayan na nga po siya, yung ating kinamatisan. Ang ganda na. Nilakasan ko na po yung ano niya, yung init niya. Ayan. Oh, ayan. Ito po na yan, may sili. <laughs> Yung celery. Ayan. Nilagay ko na siya. Luto na eh. Ayan po siya. Cover na po natin uli. Ayan. At manuyo-nuyo na. Gusto ko po kasi ito yung malapot na malapot. Hindi siya yung naglalangoy. Ginutom akong bigla. Wow! Oh, ang bango. Ayan. Sabaw ko siya ng konti kasi yung kamatis niya, nadurog na siya. Ayan, pakita ko sa inyo tapos intayin pa natin ng mga 5 minutes o 10 minutes pa. So, ayan na nga po siya. Ayan. Ayan, kita nyo. Nagsabaw uli, gawa ng kamatis. Pero intayin po natin siya lumapot ng konti kasi yan po ang masarap yung parang bitin ka sa sauce niya na himud-himurin mo talaga. So, mga 5 minutes pa siguro. Ayan, balikan ko siya uli. Check natin. Wow, finally, it's okay na. Okay na sa akin yung sauce niya. Hindi siya malapot, hindi siya kakaunti. So, ayan na po siya. Atin na po siyang isasalin sa isang lalagyan para maka-eating portion na. Ako'y nagugutom na, bango-bango. Sana huwag masira. Kasi buo po siyang ginawa ko. Pwede ninyo naman po siyang putol-putulin, pero natripan ko lang po yung buo. Ayan. Oh, sakto. Yun. Hindi ko na po siya tinikman. Alam ko na po yung lasa niya.
So, eto na po yung ating finished product ng kinamatisang manok o chicken. Ayan, diet muna, konting rice. Ayan siya. So, ready na po for eating portion. Sangkatutak na sili na naman. Ayan na po siya. So, eto na po, tikiman portion na o eating portion na yung ating kinamatisang manok. So, ito po siya. Siyempre, unahin ko yung pakpak. Favorite ko yung pakpak. Yan, ganyan po. Gusto ko po yung medyo buo siya. Tapos, kukuhanin mo lang siya ng ganyan. Tapos yung sauce niya, ganyan. May sili ng kasama. Ayan na. May panulak na pelpisen. Ayan. Ayan yung kamatis. So, unang subo po para po sa inyong mga OFW at mga hindi rin po OFW. Yung pong mga followers ko. <laughs> Ito na. Sobra pong lambot niya. Unang subo po para sa inyo. Gutom na ako. Namiss ko yung lasang to. Ang sarap. Mahakot sa kanin. Pag di ka nag-diet, wala na. Napakasarap. Masarap nga po ito. Meron pang balon-balunan. Kaso, kalaban ni Batman yun eh. Hindi pwede sa mataas uric acid. Ang sarap. Subukan niyo po ito. Hindi. Pag nagustuhan niyo, uulit-ulitin niyo. I-adobo niyo muna. Tapos, tuyo adobong tuyo. Saka, kamatisan niyo. Pag nagsasawa na kayo sa adobo. Tapos may sili. Ayan, sili oh. Sarap. Kuha ko ng laman. Dito sa hita. Oh, ito may aking mga naalaga. Cheers! Maanghang eh. Light lang po ito, light. Ayan. Yummy. Yan yung kamatis, yung balat niya. Ayan, oh. Ayan. Tapos si sili. So, ayan po. Kailangan diet-diet muna. Malapit na yung Pasko eh. Kainan na naman yun. Sarap.
Nagbabawas din po ako sa alat. Hirap na. Masyado tayong confident sa mga kinakain. Pag may nararamdaman na, reduce, reduce na sa mga bawal-bawal. Hindi na kailangan bawalin pa ng doktor, ikaw na mismo sa sarili mo magbawal. So, ayan po. Ang sarap. Promise. Ito po recipe nito habang nagtatagal. Ang sarap po. Kasi nga, inadobo na yan. Kinamatisan pa. Hindi ako mapahiya sa inyo. Yummy, yummy talaga. Wala kayo itatapon kundi yung balat ng kamatis yun, liit-liit. Yung sili nga, ang sarap eh. Hindi mawawala sili pagka ganito. Parang gusto ko pa ng kanin, kaya lang diet muna. Paalis kami. Mahakot sa kanin. Ang sarap. Hakot talaga po sa kanin. Ay, sarap. <laughs> Ah, yummy talaga. Titira ko yung pamangkin ko bukas, tsaka yung aking anak. Pumasok eh. Hindi pwede sa mga aso ito may sibuyas. Mga adobo, okay lang. Bawang at saka paminta. Okay lang yun. Pero sibuyas, di po pwede sa kanila. Ang yaman. Arte. Kita nyo, ang ganda nung ikaw mismo ang, hindi yung hindi hiniwa, buo. Kasi ang cute, ang cute niya. Ayan. Sarap ng anghang. Kunin ko yung buto. Yun. Ibalik natin yung taob. Ayun. Ay, sarap. Ang sarap po talaga. Hindi kayo magsisisi pag sinubukan niya iluto. Ay, anghang ng bibig ko. Muna. Oh. Bagay na bagay. Oh. Eh, ano din ito eh, pampataas din kolesterol eh.
Buti pa yung brandy. Sarap. Grabe. Yummy. Kuhanin mo talaga yung mga ano yung kamatis. Yung labog-labog na, oh. Sarap. Done. Para sa anak ko naman to, para sa pamangkin ko darating bukas. Paano po? Subukan niyo po iluto ito, hindi ako mapapahiya sa inyo. Pag nagustuhan niyo, ulit-ulitin niyo. Baka mas masarapan pa kayo sa, baka meron pa kayong gustong idagdag o ano, tulad na, halimbawa ito, kung gusto niyo puro legs, tapos atay balon-balunan, pwede po i-mix, lalo po masarap. So, salamat po sa panonood at sa pagtsatsaga na <laughs> mag-abang sa binablog ng Prinsesa ng Kusina. Paki-follow niyo po ako sa Facebook, mas madali po ako dun makachat. Yung iba gusto ako makakwentuhan. Sa Facebook kasi pagising ko, pag ano, may mga nag-ano-ano doon sa Facebook ng page ko. Yun po. Iki-clips na lang ni Lester dito sa inyo kung ano yung Facebook page ko. Salamat po. Mag-enjoy sana kayo. Ako tinipid ko lang kasi kalahati yung manok. Nakuha ko na yung pakpak tsaka yung hita. Pecho na lang to tsaka yung thigh para doon sa pamangkin ko. Kain ako. Salamat sa panonood. See you po next video.